Buenos dias, señoritas y señoritos. Hanggang ngayon, usap-usapan pa sa media at social media whether inisnab ba nga ni President Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte during the State of the Nation Address ceremonies. Kung maalala po natin, Marcos arrived in Congress shortly before the 4 p.m. delivery of the SONA speech at kinamay niya po halos sa lahat at nakipag-selfie pa sa mga tao na along the way yung when he was making his way to the podium. At nung dumating po siya sa harap ng podium, andon po si former President Gloria Macapagal Arroyo, si Erap at si Vice President Sara Duterte at sila Zubiri. So nag-shake hand po siya kay Arroyo and then tulad makikita nyo dito sa picture na ito, si Mrs. Zubiri and then si Sara Duterte. Pero when it came to sa harap na siya ni Sara Duterte, hindi siya po nag-shake hand sa kanya. In fact, kahit naka-Muslim attire naman si Sara, pero kitang-kita naman na it's Sara Duterte. At siyempre, pwede naman sabihin natin na hindi niya nakilala dahil naka-headband, Muslim Maranao headband si Sara Duterte. Pero pwede naman sabihin na oh, dahil hindi official, hindi niya i-shake yung kamay. Pero si Zubiri nga, yung asawa ni Zubiri, he also shook her hand. And then later on, nag-proceed na siya kay, imbes kay Sara, kay President Joseph Estrada. So, if you ask me po, ang conclusion ko dito that siguro napuno na rin si Marcos. Baka maybe it was on purpose. Kahit later on in-acknowledge niya si Sara, pero he was meaning to say, to give a message na parang nababastusan na rin siya, napaplastikan na rin siya sa mga ginagawa sa kanya ng mga Dutertes na kunwari kung sa harap niya, puro praises sa kanya, puro yung parang BFF ang dating nilang dalawa. Pero kabaliktaran naman yung mga action na ginagawa ni former President Rodrigo Roa Duterte at iba-iba pang mga kilos na nakakasira sa Marcos administration. Pero before we proceed with the conclusion, I will give you first the scenario. So, yun nga po, according to media reports at nakita po yun natin na parang may indikasyon talaga na dinaanan lang niya. And he really snubbed Vice President Sara Duterte. Although, dina-downplay ito or minamaliit ng mga palace officials kasama na si Executive Secretary Lucas Bersamin na sinabi sa CNN Philippines, and we're basing our news from the CNN Philippines, na ang title, "Did Marcos Snub Sara During SONA? Executive Secretary says unlikely." So sabi ni Executive Secretary Bersamin, "I did not notice that actually, but I will be surprised if that happened because they are really very close on a personal level," sabi ni Bersamin. So yun nga, tulad ng sinabi natin, si Sara was seated between Audrey Tan Zubiri, the wife of Senate President Migz Zubiri, at kasama rin sa kanila na si First Lady Risa Araneta Marcos during the SONA. Pero yun nga, after shaking hands with Zubiri, una Gloria Macapagal Arroyo and Zubiri, and then nag-proceed na to shake the hand of former President Joseph Estrada, skipping Gloria Macapagal Arroyo. Although ayon sa speech, syempre nandun na kasama sa speech, binanggit naman niya at inacknowledge si Sara Duterte. So, sabi ni Bersamin, at ito excuse na ng Malacanang, baka daw akala daw ni Marcos sinong VIP Muslim na asawa o ng isang Muslim cabinet member or guest daw, ganyan. Kaya hindi niya nakilala si Sara. Pero I doubt it kasi hindi naman nabago <laughs> yung mukha ni Sara. Pareho rin naman, kahit may scarf siya, kahit may Mindanao dress siya. Pero alam naman ni Marcos, pangalawang SONA na niya ito at umattend na siya ng several SONAs before, na yung mga nakaupo sa harap, facing the podium talaga, ay mga top members of the cabinet, of the judiciary, and Senate and Congress, Senate President, Senate Speaker, yun lang yun mga nakalinya doon. Kaya hindi pwede yung sabihin na ni Bersamin na akala daw siguro ni Marcos na isang VIP o top Muslim guest, ganon. Dapat nga mas lalong ganon, mas lalong isi-shake niya yung kamay, no? So parang snub talaga sa akin.
Sabi niya, very, very fond nga yung dalawa na very, very close. Yun nga sinasabi natin na don't listen to the words and statements or press releases of the officials natin, lalo na yung nag-aaway-away. Kasi ang nakikita natin, parang nabastusan na talaga si Marcos. And remember, hindi naman Diyos si Marcos, tao lang yan. Eh, remember, as we blogged before, former President Duterte only relayed, hindi pa nga gumawa ng formal message kay Senate President Miguel Zubiri or sa Malacanang or kaya kay House Speaker Martin Romualdez na cousin sana ni Bongbong Marcos, kundi pinarelay lang ni Duterte kay Senator Bong Go na hindi siya attend. And this was relayed to Bong Go a few hours before the SONA. Samantala, nag-confirm siya na attend siya. Kaya nakapagtataka talaga kung bakit nag-back out at hindi pa nga or bakit hindi natin ma-blame si Marcos na ang dating sa kanya nito ay parang binoykot ang SONA niya. Remember, pangalawang beses na ito na binoykot niya ang SONA. Samantala, si President Estrada rin, may mga reports tayo na may sakit rin. Pero may malubhang kalagayan, pero umattend pa rin siya. Eh, bakit naman ito si President Duterte? So, siguro pinapakita rin ni Marcos na hindi siya masaya. Hindi siya masaya na inisnab ni Duterte. At most especially, hindi masaya si Marcos yung nagrepresent si Duterte ang Pilipinas kuno na to show na ang Pilipinas ay backing China kahit si Marcos ay backing America and other allied countries. And nakita naman natin sa previous vlog ni Vlogcaster, sinabi natin na Marcos is asking former President Duterte to explain kung ano bang pinagdiskasan nila, especially kung lumabas ba sa discussion yung panibagong harassment or dagdag na harassment sa mga Coast Guard natin by the Chinese Coast Guard and the Chinese militia. Eh dyan walang sagot si Duterte, at saka nung tinanong naman si Sara Duterte dito, no comment lang siya. Kumbaga parang Nagkamali na nga sila. Sa akin sana, ang ginawa ni President Duterte, gumawa siya ng lahat ng paraan. Pwede siya mag-courtesy call kay Marcos o kay tawagan lang man si Marcos to explain para pwede lang man, para mas safe face, mamukha lang man si Marcos na hindi tatanga-tanga or weak, na pwede rin niya sabihin mag-press release o kararating lang ni President Duterte, tinawagan niya ako sa telepono or binisita niya ako sa Malacanang at sinabi niya na ganito, ganito daw ang diniscuss nila. Parang formality na lang ba? Parang formality na bigyan siya ng sagot. Bigyan siya ng sagot sa tanong niya kasi nasa public statement yun eh. Siyempre, nabasa na yun ng lahat ng Pilipino, nabalitaan na yun, lalo na yung mga subscribers nitong VAT channel natin, nabasa na rin yun ng mga foreign VIPs, mga sa Amerika, sa Washington, sa Canada, sa Australia. So, open question yun. Dapat yun, may sagot yun. Pero wala eh. Mga one week na, wala pang sagot. More than a week na, wala pang sagot. So parang, and then on top of that, kaysa sana, o sige, hindi ko na sagutin ito si Marcos, pero pupunta na lang ako doon sa SONA. Eh hindi pa rin pumunta sa SONA at ang explanation lang ni Bong Go ay baka hindi daw niya alam, baka pagod daw galing sa trip, pero ang alam ko matagal na nandito siya, eh, mga days na after sa trip niya. So parang pinapakita talaga ni President Duterte, hindi naman siya nagsisisi at wala siyang kailangan eksplanasyon ibigay sa presidente niya kasi kahit former president siya, pero ngayon si Marcos ng presidente at napapahiya si Marcos sa ginawa niya. Sana may konting explanation lang man, pero wala eh. So siguro si Marcos, yung sinasabi, tinatawag natin tit for tat. So pinakita lang niya kay Sara on a personal level na oh, binabastos niyo ako, o bastusin rin kita sa harap ng taong bayan. Bastusin rin kita. Kasi klarong-klaro yun na pikon na pikon na talaga si Marcos dahil sa trip ni Duterte at meeting kay Xi Jinping kung saan pinalabas nila parang state visit at nag-press release pa sila. Kung ordinary visit lang yun, baka sa isang ordinary room lang yun sila at sa isang table at hindi yung parang isang ang dating parang state visit ang ginawa ni Duterte. At ang masakit, Wala pang eksplanasyon si Marcos at napahiya si Duterte. Wala pang eksplanasyon si Duterte kay Marcos ukol dito kahit hiningi na ng eksplanasyon ni Marcos. So nagalit na talaga si Marcos kay Duterte. So this is the state of the nation. This is the state of affairs ng awayan ng grupo ni Marcos at ng mga Duterte and Arroyo camp. So this is our take on this issue. Thank you very much for watching and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.